Po ang inyong assessment naman at masasabi sa huling SONA ng Pangulong Marcos Jr.?
Maganda kasi nailatag niya doon kung ano ang mga gains na atin na nakuha natin because the economy expanded and no less than the World Bank claimed or stated that we are now the second fastest growing economy in Southeast Asia and one of the top in Asia. At yung ating na-achieve na 5.8% na GDP growth ay magandang maganda na yon. It's actually the highest in about 8 years. And napakaganda ng ating employment rate ngayon na ay nasa 96.1% tayo, maraming may trabaho. At hindi lamang yun, yung underemployment ay nabawasan ng 40%. Ang ibig sabihin ng underemployment ay employed sila kaya lang hindi sapat yung kita. Pero <clears throat> nabawasan na ng about 40% yan dahil dumami na yung trabaho ng mga regular. At gumanda ang banggit ni Pangulo yung specifics nito na yung ating nabigyan ng magandang hanap buhay ngayon ng ating mga farmers. Nabanggit niya na kaya nga ang isustain yung 20 pesos na hindi sila malulugi. Na hindi nabanggit ng Pangulo na ang isang dahilan niyan ay yung pagbibigay niya ng mga individual titles sa mga farmers. Kasi dati, under the land reform, collective ownership sila. Eh kung ikaw ba naman, Aljon, hindi mo alam na iyong lupa yung sinasaka mo, wala kang katiyakan na magiging iyo yan. Wala kang katiyakan na maipamamana mo yan sa mga anak mo. Paano kang gaganahan na magtanim at mag-ani ng mabuti? Kaya ang ginawa ni Pangulo dyan, pinagawaan niya ng individual titles at inaward niya sa mga tao. Kaya naman tumaas. Alam mo ba, Aljon, na number 7 ngayon ang Philippines sa top 10 rice producing countries? Nag-increase talaga ang ating ani. Oo, number 7 tayo ngayon. You can check sa Google. You can check sa World Bank. Oo, hindi yan nabanggit ng Pangulo dahil sa dami ng kanya kinakailangan banggitin. <coughs>
Opo.
Napakaganda na ating sitwasyon ngayon, napakaganda ng ekonomiya. Ang akin lang talagang reklamo ay yung corruption na nanggaling pa doon sa iba pang administrasyon. No less than Lacson has disclosed that there was more than 780 billion pesos spent by former President Duterte on flood control projects na lahat ay fizzled out.
Yes. Aha.
In fact, merong certification pa nga ang Asian Development Bank na nagpahiram sila ng 104 million US dollars sa administrasyon ni Duterte upang magpatayo ng mga flood control dito sa Metro Manila. Nung matapos ang termino ni Duterte, ay nag-issue rin ng statement ang Asian Development Bank na not even 20% was completed.
Aha. Okay. So far ho,
Saan ka nakakita ng ganun?